Hello? Uh, magandang tanghali. Muli ako ay uh, magbab- magbabahagi uh, na naman ng uh, orasyon para sa inyo po na solid uh, followers ko at sa mga subscriber at sa mga magsasubscribe. Uh, ang aking ibabahagi ay uh, patungkol uh, dito sa talandrong ito, uh, Baston ni Quintana. Ma alam, marahil alam nyo yan, nakikita nyo yan sa Facebook. Uh, yan po ay uh, isa rin sa talandro na pampaswerte po. Uh, subalit, uh, yung hindi nyo alam ang dasal. So, Tagalog lang po ang uh, ano niyan, uh, dasal mga kapatid. Ang uh, talandrong ito ay uh, nagbibigay uh, sa uh, ng mabuting kapalaran sa magtatangan sa talandrong ito. So kung gusto nyo uh, malaman ang dasal niyan, ay uh, panoorin nyo po ang uh, videong uh, ito. At nawa, hinihiling ko po sa inyo na no skipping ads. Uh, malaking bagay po yan na inyo pong magagawa para sa channel kong ito at ganun din sa aking pamilya. At uh, panoorin po natin. Uh, intro muna po tayo mga kapatid. Hello? Uh, magandang tanghali po sa lahat. Magandang hapon, uh, umaga, uh, araw, o gabi, naabutan kayo ng aking uh, video ito. Uh, dalangin ko o hangad ko lagi na um, nasa mabuti po kayong kalusugan, kalagayan, at uh, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at karamdaman. Kaya uh, kung hindi ka po naniniwala sa aking content, ay uh, iwan mo na po ang video ito. Uh, ito po ay para lamang po sa mga naniniwala. Yun po lagi ang aking paalala sa mga hindi po naniniwala. So i-skip muna po ang video, video ito. At uh, upang wala po tayo maging hidwaan nga po. At uh, kasi ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa ganitong content at nag-aaral ng mga karununganglihim mula sa Diyos. At anuman po ang inyong reliyon ay aking igagalang, anuman po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo. Yun po ang aking hiningi sa inyo mga kapatid.
At uh, kung ikaw naman po na ngayon pa lang nakapanood ng aking video, at kung inyo pong nagustuhan ay paki-like, subs, uh, share, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging na-update ni YouTube once na ako po ay uh, mag-upload ng video. At uh, yon, uh, shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content, Karunungang Lihim. Mga brother and sister, shoutout po tayo uh, sa inyo. At uh, shoutout din sa aking mga solid followers, subscriber. Salamat po talaga sa inyo, sa inyong pagpatuloy na pagsusuporta sa bawat video ko dito sa aking channel. At ganun din sa magso-subscribe pa lang, shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat. At ganun din uh, sa aking uh, solid uh, member sa channel kong ito. Maraming maraming pong salamat. Uh, shoutout po sa inyo. Sapagkat uh, ano, uh, kayo po ay nagbabayad para sa YouTube upang masuportahan lamang ang aking channel. So maraming maraming pong salamat po talaga sa inyo. So yon, uh, kung uh, kung gusto niyo pong uh, mag-join sa aking uh, channel na ito, ay pakipindot po yung uh, join button dyan sa baba para ikaw po ay maging member sa aking uh, channel. At ganoon din sa gustong mag-donation para sa video kong ito, mayroon dyan ano, uh, super thanks dyan po sa baba yung my heart, tapos may uh, dollar sign sa gitna. Yon, pindutin nyo po at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong donation para sa video kong ito. So, at uh, shout out sa lahat ng uh, Pilipino, abroad man o dito sa Pilipinas, shout out po sa inyo. Ingat po tayo lagi. Uh, lagi lang po tayong magdasal uh, sa anuman po ang ating ginagawa. At ganoon din, shout out po sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, antingero o manggagamot. Shout out po sa inyo. So pupunta po ako sa aking uh, YouTube studio upang kayo po ay aking uh, ma-shoutout uh, sa inyong mga pagko-comment. So kahit ganito man lang po na aking ma- kayo po ay aking ma-shoutout, ay uh, mapasama, mapasalamatan ko po kayo. Ayan, uh, salamat po sapagkat uh, tayo po ay nasa eighteen thousand four hundred ninety-one na po. Yan po na, na po tayo. Salamat po sa inyo na la, laging nakasubaybay sa aking mga video na ina-upload. Salamat po talaga. At God bless po sa inyo. Sa inyo. Uh, pagpalain po tayo ng Panginoon.
So yon, uh, nandito po ang inyong mga comment. So akin pong babasahin yung inyong mga pangalan upang uh, kayo po ay aking ma-shoutout. Uh, masarap po sa pakiramdam uh, na ma-shoutout ang isang pangalan, lalong-lalo na sa isang tulad kong content, content creator. Okay, uh, unahin natin si Ma'am Mary Liz Sardido, shoutout. Uh, Mar Martus, shoutout po. Uh, Lord to be watching always, sabi niya, shoutout. Berna Marang Maragay, shoutout po. Ragasa L. Rabix, shoutout. Ma Mila Alona Ermac, shoutout po. Uh, ang sabi niya, dahil sa orasyon na to, na-save ang buhay ko. Yan po yung uh, ka, yung in-upload ko na ano, yung kahit na wala kang makitang albularyo, gamitin lang ang orasyon na yon. So, kung gusto niyo po yon, scroll uh, back po kayo kasi last year po yon na i-upload. Okay? Shoutout po, Mami La. Uh, Dioment Baklaan, shoutout po. Uh, kapatid, kaibigan Mandirigma, ito uh, talagang uh, atin pong uh, kaibigan na taga Bataan. Ayun. At ganoon din kay uh, Bro Ray Garcia ng Pangasinan, shoutout po sa iyo dyan. Angela four four four, shoutout po. Uh, Rowena Benluan, shoutout po. Robert Cabonilas, ito. Sa uh, kabilaan po itong member ko. Ay, uh, kabila na solid followers ko yung sa channel kong Ang Misyonaryo. Ako po ang creator noon. So yon, naka, ito po ay uh, solid nating taga-subaybay. Okay, uh, Saint Aiden B. Jumapaw, shoutout po sa iyo. Ayan, uh, Ariel Moring, shoutout po. Saint Aiden, uh, Ariel Moring, shoutout po. Chris Adventure Vlog T V, shoutout sa inyo dyan. Uh, P M mo lang po ako sa aking F B account, uh, Sir Chris Adventure Vlog T V, kung ikaw ay uh, order sa akin ng mga medalyon. Mamaya ko po uh, ipa-flash sa uh, screen na ito ang aking F B, at ganoon din ilalagay ko rin ang F B link ko sa description box na ito sa mga gustong umorder. Okay. Okay, Ronaldo Package, shoutout po. Jeros Vlogger four Official, shoutout po. Ayun, uh, ganun din po sa iyo, Mama Jeros Vlogger four Official. Uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante at ipa-flash ko yun mamaya dito. O kaya ito na. Yan.
Okay, Noel Loscano, shoutout po. Jerry Alipan, shoutout po. Jenjen Ribu, uh, Ribuya, shoutout po. Nedi Ador, shoutout po. Mimis Daily, shoutout po. Arestio Rojas, shoutout po. Dulce Olidiana, shoutout po. Marios uh, Ferrer, shoutout po. Dulce Olidiana, shoutout po. Diana Valencia, shoutout po. Eric uh, Gimpis, shoutout po. Nelson Cabisa, shoutout po. Uh, Pipito Libunao, shoutout po. Bung Dato, shoutout. Uh, Victorio Limares, uh, shoutout dyan, uh, sir, sa ano, uh, Caloocan. Elizabeth Cuano, shoutout po. Joren Sardido, shoutout. Oli uh, Odilon Rivera, shoutout po. No, uh, Renato Ducot, shoutout po. Uh, Milito Villamena ng Italy, shoutout po. Robert Rosco, shoutout po. Eddie Batino, shoutout po. Uh, Agustin Jabati, shoutout po. Uh, uh, Eddie uh, Pimi Batala, shoutout po. Napuyat Mulawin, shoutout po. Arlona Lita Uwa, shoutout po. Uh, Robert Cabonilas, shoutout. Uh, Francis Llanos, shoutout po. Bruno Ganda, shoutout po. Nida uh, Rolon, shoutout. Ilin Maning ng Hawaii, shoutout po. Oktana Frankie, shoutout po. Fight to Win, ito kababayan natin. Fight to Win. P B Nuevo, shoutout po. John Ryan Maalat, shoutout po. Arlon Litua, ayun na, shoutout ko na ito. Jesusan Aduna, shoutout po. Ah, Ma'am Jesusan Adona, ah, naipashipping ko na po ang inyong uh, eight A D na medalyon uh, dyan sa Leyte. Shoutout po. Tani Gianan, shoutout po. Ricardo Flores Junior, shoutout po. Albert La Lucin, shoutout po. Okay, uh, Ronaldo Hantaran, shoutout. Roger Nukulan, uh, Kulot Tilan, shoutout po. Kulo, uh, ito, order po yan ng uh, ito ganito, si Sir Kulot Tilan. Andres Buni, shoutout po. Stephanie, Stephanie Motar, shoutout po. Tani Gianan, shoutout po. Angelo Ampordan, shoutout po. Yuki Hajimi, shoutout po. Uh, yon, Pangulo Toyo, shoutout. Baguluma, shoutout. Boat Builder T V, shoutout po. Eddie Batino, shoutout po. Noel Tomas, shoutout po. Sondro Magdaraog, shoutout po. Cynthia Aurelio, shoutout. Spiritual Faith Healer, shoutout po kapatid. Junior Ramon, shoutout po.
Okay, uh, yun, uh, <clears throat> sa mga nag-comment, maraming maraming pong salamat. At pasensya na po sa tagal ng aking uh, video sapagkat uh, ayun ang aking pamamaraan. Inuuna ko po ang uh, pagsha-shoutout sa lahat ng mga nag-comment. Bilang akin na rin pong pasasalamat sa patuloy niyong pagsuporta. So sa mga nainip, pasensya na po. Uh, kung uh, nainip po kayo, iwan nyo na lang po ang aking uh, video ito. So lubos po ako nagpapasalamat din sa lahat ng uh, sumusuporta sa aking pagla-live. Uh, kahit isa lang po ay napakahalaga po na manood sa aking live. Kahit isa lang po ay masaya na po ako niyan. Uh, lalo pa kaya kung marami. So mas masaya. So yon, at ganun din sa lahat ng mga umorder sa akin ng uh, mga medalyon. At yan po. Uh, naipa-shipping ko na po ang mga on-order nila. So mapa, uh, makikita nyo po. Yan, eh, ito po ang mga resibo nila. Yan, sa J N T po yan, yan. Kahapon po yan, yan. Ito yan. So, yan. Kahit na through GCash ang mode of payment po sa akin, ay tiyak naman po na makakarating ang inyong mga order ng mga medalyon sa akin sapagkat uh, legit po ako at uh, ginagarantiya ko po ang aking mga valid information. Nandun po yung I D, address, cellphone number, at uh, Gmail account. Doon po yun. Nakalink po yun at isisend ko yun sa inyo upang uh, kayo po ay uh, may garantiya na mula sa akin. Happy, pag hindi ko po ipadala ang inyong mga order, di i-report nyo po ako sa kinaukulan at siraan po sa lahat ng uh, media, social media platform po, lalong-lalo na sa Facebook. So yun, uh, sa gustong umorder at makontak ako, ito po ang aking uh, F B account. Yan po. At uh, para ma-redirect po kayo, punta po kayo sa description ng box ng video ito at pindutin nyo lang po ang link upang ma-redirect kayo sa aking Facebook account ha, po, sa mga gustong uh, kumontak sa akin. So yung may nabanggit po ako kagabi sa aking live, uh, yung wala pa pong uh, debosyon na mga gusto magkaroon ng uh, pang panariling debosyon niya, ay uh, P M nyo lang po ako upang kayo po ay uh, magkaroon po. Ganon din, ibabahagi ko rin po sa inyo yung uh, ang debosyon at yung uh, poder ng mga poder, bakod ng mga bakod, balabal ng mga balabal, at pondo ng mga pondo na inyo pong gaganapin. Lalong-lalo na itong darating na mahal na araw po. At pag naumpisahan nyo na po yon, yung debosyon na yon, ay nawa ay ganapin nyo habang kayo po ay nabubuhay dito sa daigdig.
Opo, ganapin niyo po yon. At naway, uh, huwag po kayong tamarin sa pagdidebosyon, sapagkat yun ang uh, ating ugnayan sa ating mahal na Diyos na nasa langit. <coughs> Excuse me. At uh, ganun din, uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B. Yeah, i-follow nyo po ako, tapos uh, mag-message po kayo. Huwag po kayong mag-add uh, uh, friend request sa akin kaya hindi po, po kayo ma-accept dahil uh, seven thousand followers na po ko. Eh, yung uh, account ng uh, limit account ng Facebook para makapag-add uh, friend ay five thousand po. Hanggang five thousand lang po. Alam po yan ng mga maraming friend o sa Facebook. So yon. Uh, ganun din, uh, kung gusto ng uh, mga yung talandro ng ox, yan, tulad nito, ox po yan. Pag gusto nyo pong malaman ang dasal niyan, ay i-P M nyo rin po ako sa aking uh, Facebook account. Free po yan na ipagkakaloob po ko po sa inyo yung dasal niyan at uh, uh, yung talandro na to. Mismo nga sa inyo pong Facebook para may pa-print nyo at may lagay nyo po sa inyo pong uh, bahay para wala pong uh, mga masamang elemento o masamang tao, masamang uh, aswang ganun o kaya espiritu na papasok sa inyo. Dahil kikidlatan po siya ng kapangyarihan ng talandrong ito ng ox. Free po yan, hindi ko po ibinebenta po yan. Uh, I-P M nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante po. At napakalakas po yan. Yan po yung ginagamit ko sa gamutan ko, yung mga orasyon na nasa kidlat. Pag uh, may pumasok na elemento sa, sa inyong bahay, sunog, wasak, lusaw. So, yon. At narito na po ang aking uh, ibinabahagi na uh, tungkol sa pampaswe, uh, pa, uh, sa kabuhayan, pampaswerte po. Kung kayo po ay laging minamalas, uh, tanganin niyo po ang uh, talandrong ito. Ay, dito na lang. Ito to. Yan. Hindi kayo malaw-, maluwang ang space dito. Dito po. Yan po. Yan po ay yung baston ni Quintana. Nakikita niyo po yan sa Facebook. O, marami nagpo-post niyan eh. Subalit, walang dasal po. So, ngayon, tutukan niyo po ito para malaman niyo po.
At uh, narito po, uh, pupunta po ako sa Google Docs kasi nakasave lahat ng uh, aking mga orasyon sa, sa Google Docs. Kasi kung libro ay aklat ang mga dadalhin ko, di napakabigat. Sa bawat misyon ko, eh, pasan-pasan ko yung mga libro. Eh, kaya ito na lang sa Google Docs, sinave ko po rito. So yun, uh, huh? So yun, uh, sa makakaalam nito, napakaswerte nyo po. Sapagkat uh, ito po ang uh, talandro na no, uh, magpapaganda ng inyong uh, buhay. Tanganin nyo lang po na may paniniwala sa Diyos amang may likha na kayo po ay bigyan ng magandang at mabuting kapalaran po. Yan po. Katulad ng uh, ito, ganito. Ito po ay nagbibigay mabuting kapalaran. Corona, klabo ng Panginoong Hesukristo. Malakas na protection at uh, sa mga kulam at sa mga disgrasya. So narito na po ang uh, dasal ng uh, baston ni Quintana. Maraming nakakaalam, uh, nakakaalam ng talandrong ito. Sa, sa mga gusto pong magpagawa ng panyo ng ganito, talandro, ito ito. Uh, yan po ay ginagawa ko. Uh, gagawin ko sa pagdating ko sa Angeles City. So i-P M nyo lang din po ako sa aking F B account. Sa mga gusto magpagawa nito, ha, ay uh, sulat kamay lang po yan na ilalagay ko sa panyo. Yan po. Okay, uh, una ay uh, magdasal. Uh, siguro mas maganda alas sais po kayo magdasal nito. Kung may, ma, kung may trabaho naman po ay sa gabi. Kahit anong oras po. Magtayo ng kandila, kahit isa o tatlo, pwede na po yan. Puti, kulay puti. Unang-una, mag-sign of the cross. Uh, taimtim na manalangin ng Ama namin, Aba, Ginoo Maria, luwalhati at sumasampalataya. At uh, kailangan na uh, nandyan po ang inyong talandro o panyo na uh, ano, uh, tong, uh, baston ni Quintana. Yan po. Ito po ang panalangin sa baston ni Quintana. Tagalog lang po ito, napakadali. O Diyos, tagapaglikha ng lahat ng bagay, ako'y humihiling sa iyong kaharian. Ipagkaloob uh, mo ang aking, uh, ipagkaloob ko ang aking puso't isipan sa pag-aalay ng baston ni Quintana. Sa bawat hakbang na aking tatahakin, naway magdala ito ng liwanag at ginhawa. Sa bawat pag-ikot ng oras at araw, naway dumating ang biyayang hinihintay.
Sa mga pagsubok at hamon sa buhay, ang baston ni Quintana ay akin sandigan sa bawat pag-asa at pangarap na bitbit, naway maging daan ito tungo sa tagumpay. O Diyos, tanggapin ang aking panalangin at pagpalain ang sinumang may dalang talismang talisman sa pangalan ni Quintana, ang tagapagtaguyod. Aming hinihiling ang swerte at grasya sa buhay. Amen. Yan po, di ba, napakagandang panalangin. Tagalog, simpleng taga, uh, panalangin po. Wala po siyang Latin. So, saan nyo po makikita ang uh, ibinahagi kong ito? So, punta na naman po kayo sa description box. O kaya ito, ito. Yan, ito. Kaya lang maliliit dyan para mas makopya po ng uh, uh, malaki. Ado, na ilalagay ko po ito sa description box. Yung link nito at yung dasal nito. So, yon. Sana inyo pong makuha ng uh, husto ang uh, panalangin ito. Tagalog po, napakasimple lang. Diba? Na kung kayo po ay minamalas, ay uh, tanganin nyo na po ang talandrong ito. At sa mga gusto magpagawa nito, uh, I P M lang po ako ng uh, uh, panyo. Kung gusto sinong, kung sino gustong magpagawa ng panyo. Okay. At uh, nawa, maali, uh, maalis na ang mga malas sa inyo at lagi kayong daluyan ng pagpapala ng ating Panginoon. Yan po. So, naway makatulong ang uh, binahagi kong dasal na ito na simpleng dasal lang pero napakatindi. Uh, ito po ay dadasalin niyo po ng araw at gabi. At kung may trabaho naman, kahit uh, isang beses lang sa isang twenty-four hours. Kahit isang beses lang po. Kahit sa gabi. Sa gabi lang po. At uh, yun, uh, maraming maraming pong salamat sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa akin. God bless po.